Good morning mga kalakotsera, mga kaberos. It's me again, Madam Eula, yung Madam Dami Lakotsera. Ito tayo ngayon sa bundok, paakyat, kina Nanay Remy at Tatay Biano. Hiningal na ako. Para bisitahin sila doon at hatid ang kanilang monthly konsumo. At syempre, kumustahin sila, ano lang ang sitwasyon nila doon sa kanilang tahanan. At ayan, naglakad lakad tayo. It's 3:30 in the afternoon. Kasama ko si Andre at si Frudo, ang aking aso. Ago. Ayan. Ito, pwede tayo dumaan dito. Ayan ang bahay nila tatay, tsaka ni Nanay, Nanay Remy. Dito kita Rachel, oh. Tapos yung uman nila Rachel, sa likod niyan, bundok na yan, meron pa doon. May isang barangay dyan, San Miguel. Woohoo! Woohoo! Ngapon! May saging. Musta mos? <laughs> Wala ko kari atong Sabado kay nakoy giadtuan.
Sa Ginoo, margapon.
At nung Domingo po, naa po ko'y bisita. Kumusta mos?
Gani kon nakabati mo ko rito daw. Sadya man sila ang tata ng gabi eh.
Okay, nakoy bisita sa gabi it amay hapon tay.
Oh.
Sadya jud kay problema na sa
Ha.
Ay. Ah, ano sa mo? Sige, luto.
Ay, kanon man na
Tatlo.
Mulakaw man po nilo taon-taon ning usa.
Okay, ga duty si tatay.
Duty ko magabi eh, no.
Mayo kay nanay trabaho si tatay na nanay duty.
Katuig na limit ana.
Ano ra ay kapilibot semana.
Gani, katabang, dako ng tabang nga sa inyo ha. Ari dre.
Ano na tayo? Baka na to kuan to eh.
Ah.
Ini kung bulingan natapok man gani kay.
Kumusta mo dire?
Ay, hinaya.
Ah.
Ha? Ayan, so isang magandang hapon mga kababayan, mga kalakotsera, mga kaberos. Ito muli sa Madam Eula, yung Madam Dami Lakotsera. At andito tayo ngayon kina Nanay at Remy at Tatay Biano. Ah, kumusta ka mo diri tay, Nay?
Ah.
Kaluoy sa Ginoo dong.
Dire dong.
Ah. Wa na ko'y baol ini. Kay kini akong aning sakit.
<laughs>
Wala ka na nagbaol.
Hindi ko'y sakit diri oh. Buko.
Ikaduha po, nabutang man ko na ikong trabaho pong ingon anay.
Butang pa.
Otro na lang tuig ko mobaol na gyud kay oh, ako may napilian dire sa among trabaho nga ako'y manugbantay anang ilahang mga trabaho di anang oh
O, kasi good news, si tatay. O, kasi ang good news si tatay kasi may trabaho na dito sa ang ginagawang tulay sa amin ay sa isang kumpanya, siya ang ginawang asa ka tay, timekeeper,
kuan watchman.
watchman.
Manugbantay sa mga gamit sa mga trabahante.
In other words, security guard. Si tatay. So siya ang nagbabantay ng mga gamit sa mga trabahante at sa mga gamit ng mga construction. So, kasi may ginagawang tulay dito sa amin eh. So at least maganda balita yan, tay, na may regular na trabaho sa tatay. Meron na siyang ano, may regular na kita. At least malaking tulong yan sa inyo. Dakong tabang na sa inyo, ha? No?
Mao jud.
Tapos si nanay lang, ayun na si Kuanay kay at least makapahuway na ka dire. Di na ka mag-uma. Wag di daw mo na di sa mo mag-uma ron.
Wa jud.
Dili sa ay ng mga tuig sa.
Oh, wala mo lang ngayong taon na to.
Sunod sunod tuig na lamang pud ko.
Kasi medyo matagal-tagal pa tong bridge na to. No, dugay-dugay taod-taod pa nang mahuman diha.
No sa man na mahuman, pila ka tuig pa.
Ilahang kuan na mga duha ka tuig ilang limit ana.
Na dugay pa.
2 years ang kanilang estimated na matapos ang tulay.
Dugay pa kaayo no.
So, matagal-tagal din yung tuloy-tuloy yung trabaho.
Wa gyud tay baol ani.
No? So, hindi mo na sila magbabaon, hindi mo sila mag-uuma. Paano yung likod nyo? Wala mo nang tanim. Ha?
Balanghoy.
Kuan na pwede man na og naay mopuli nako, papuli ra man ko.
Tapos binigyan yung mga taga rito ng trabaho.
Iyahan dawaton.
Wala ako ditong ang kanilang konsumo ni tatay at ni nanay sa 2 buwan na wala tayo dito. Ito yung bigas nila, dalawang sakong bigas tsaka isang yung grocery. Dinamihan ko na yung mga dilata dito. Ayan.
Oh.
Galing kay Tita Minda Blechinger of Germany. May message Tita Minda sa inyo. At ang sabi niya kanina ay mag-ingat daw kayo, mag-amping daw mo dire. Basin makauli siya karong November, makadaw siya Dumaguete.
Ay.
Okay.
Bason.
Baso mula po siya dire.
Okay,
Kalapos ta
Ah.
gikan mig matimig puhon og Vietnam, tapos after Vietnam mobalik mi, basin makalahos mig siya Dumaguete, makari siya bisita siya sa inyo.
dire. Vietnam asa na naman na.
Noon.
Vietnam sa gawas, oh.
Gawas sa magunagot. Gawas na dito sa ato ah.
So, kumusta daw mo? Siya ko ikumusta ko dito ni Nanay Remy ug ni Tatay Biano. Kumusta sila? Tapos ayan,
Oo, yan dahil minda.
Ah, amping daw mo permi. Di kuno magsigbolad sa init.
Oh, ako pa si.
Mao gyud.
Kay perting inita ang high blood.
Na mga kanding nila gibatnan oh.
Ako dire dong kaming nanay nimo.
Kung tanom na unsa. Akong tuhod, akong problema.
Among huna-huna duha ni nanay nimo naara gyud ni Dayminda. Ang una na kong gitawag ito ang Ginoo gyud dayon sinay Dayminda dayon ka nako atong tagaan og pasalamat ang kinabuhi taga taas nga kinabuhi sila ni Dong Tata Dayminda ug ubanan sa Ginoo nga wala goy makabalda sila ha mga kinabuhi intawon kay kita mga gulang na tao na niara ta dire nya wa man ta kabalo og unsa ilang mga trabaho dito.
Salamat kay kita Ginoo tagaan tag.
Ato ra gyapon ang paglakaw-lakaw ni Dong Tata naa ang Ginoo gauban ra gyapon sa iyang mga kinabuhi.
Amen. So ito na yung ano, ilapag natin to dito. So ito yung kantay, ang
Bernis, Bernis to dagay? Oh, Bernis.
Bernis to, Bernis Santo to, no? Oh, ayan. Tapos, sabi ni Eminda,
Galog ang itang kog balanghoy, gahi po kaayo dong eh, giulan.
hama na ibalang hoy.
Gahi kaayo.
Ako ando ni lain na gyud lami ang balapait daw nga
Giulan man gud.
Pait.
kuan gahi.
Giulan man gud.
Niagi magudog ulan ako pangutana ana mukaon ba itong tata anang lain na maglami na ato
Kusog kaayo ba?
Pait, day, pait.
ang langoy pait gyud pait gyud.
May balanghoy nga daw sana, kaya lang pait. Ah, ito yung ano, yung mantika yata ang,
Sa ano gikan?
Ah, mao dai gilamigas gabi eh.
giamigas.
Wa kaon.
<laughs>
Kaon.
Mantika.
Mao na.
Hapon ka pero wala na oh, gibaslutan gid ay nila.
Ito mga sabon to na. Shampoo, toothpaste.
Dudong ayo.
Dinamihan ko na to para sa inyong ano, pila ka duha ka bulan.
Kalon.
Miswa, pansit, siyempre gatas, milk for adult para sa dagko lang gatas, kape, imong biskwit.
Ah.
Tapos dinamihan ko na yung mga dilata nila.
Balik na pug nilatan nga ko ah.
<laughs>
Ito yung mga dilata dire, gidaghan ako ninyo mga dilata ba. Mantika, tuyo, kitchen.
Ano ko?
Asukar, oh, pangkape ni tatay.
Oh, gana dong magdala.
Na.
Magdala gyud ko ana dito dong kay sa usa ka gabi kaduha gyud ko mga pegag.
Oh, tapos mga dilata, mga sardinas.
Alas 10, alas 3.
Pinalisan ko na ng miswa.
Ah.
Tapos may mga corned beef.
Lami ra man na iparisan o kuan.
So, salamat kayo sa Ginoo.
Corned beef, meatloaf, yan.
Kapayas.
Salamat sa Ginoo.
Oh, masarap na kapayas. Pod.
Oh, okay man na dong. Pwede man na gyapon na.
Ah, tapos dalawang sako na ating bigas na bigay sa kanila kasi.
Salamat kayo.
Ayan, ito na yung apo nila.
Dudong, mapakong ka.
So, Ayan, thank you so much kay Tita Minda, Black and Girl of Germany, na nagbigay sa kanila ito buwan-buwan talaga yan. Walang palian si Tita Minda na nagbibigay sa kanila. Kasi, actually, nagkwentuhan lang kami ni Tita Minda kanina. So, baka magre-retire na siya.
Mm.
Kasi, nagpe-pension na siya. Pero sana pa daw, gusto pa daw niya magtrabaho pa. So, di pa natin alam.
Mm. Mm.
Kasi habang may trabaho si Tita Minda, tutulong yun siya. No? Habang nasa sa Germany pa siya, may trabaho pa siya, mutabang gud na siya.
Mm.
Sabi naman niya, habang nagwo-work pa siya doon, mutabang gud siya. Habang nagtrabaho pa siya, no?
Mm.
So ato lang pirmi ampo nga may lawas si Tita Minda.
Gani.
So si Tita Minda, very ano na siya, very grabe ang heart ni Tita Minda yan, pati sa pamilya niya, sa ilaing mga tao nga tabangan,
Dodong.
Mm.
mutabang gud na siya.
Kaloy ang dapat
Katong Lola Renalyn, ang Lola ni Renalyn, sila Renalyn sa Tayawan, siya po naghatag anak nila.
Kaluoy.
Buwan-buwan pod, kamunduha mo sa kapamilya. So, kanang moadto mig bukid sa mga lumad, mohatag na siya para ipakaon sa mga feeding ba, feeding sa mga ano.
Mm. Tao.
Kaluoy, kaluoy ang taon.
So, daghang salamat Tita Minda, Black and of Germany. At ano ang mensahe nato sa iyaha? Si nanay mo.
Ni Day Minda, maayo ko tanan. Pasalamat gyud ko Day Minda nga sa ako ang pagsakit ba, nakatabang gyud siya.
Yun, nagkasakit ka na yun, no?
Galwa kog dugo, sakit akong likod. Mao to siya nga kwarta di kita niya. Ihatag nimo nako. Mao to nakapasalamat jud ko. Sus Ginoo.
Laka dito pauli tago ipag-ilis to kay puti na imo sinina to.
Gihikap pud nimo. Naa gyud tawo imong gikuan gyud para sa kuha.
Puti na.
Kay wala pa.
Kasi nung nagkasakit si nanay, si Tita Minda, yung mga tulong ni Tita Minda,
Wala pa.
Be amin na.
cash ay binibigay namin sa kanya. Kasi nga, pag yung sa gamutan ni nanay. So, dakong tabang dito na yun, no?
Dako jud kaayo. Kaingon jud ko sus. Kuan gyud tas Ginoo no kay naa poy tawo nga ning kuan po nato nga nitudlo nga diri sa atoa trabangon kay ta. Kato kong gadaot ko diri. Ah, nako ba daot ko ingon ko. Toy matay gani ko toy kanang bata ha. Ay biyahe pa gahilak jud ko ang gabi. Sus Ginoo, salamat kaayo. Nga mo naa gyud tawo nakatabang tawo nako sa akong pagdaot.
Awa di lab kay lubi.
Tagaan ko nimo tambal ato na. Pan maghilak lagi ko nga makahinumdum. Sus wala pa rin taon ko tabangi di ko wa gyud ko'y kwarta gyud Ginoo. Naa gyud kay tawo gihikap nimo nga naluoy sa kuha. Mao tong ingon tong kuan moingon ni siya nga ay kadugang kasi imong sakit ana day. Ko ah.
Kaloy ada putas Ginoo. Sa makuan magyud ko sa kuan ba nga una na eh naluoy nako.
Gigamit ng Ginoo. Nagigamit ng Ginoo. First time <laughs> nakita si Daddy umiyak.
Naluoy jud ang Ginoo. Kay ingon jud ko naluoy jud ang Ginoo na gitaw naluoy nato.
Sampit gyud ka sa Ginoo kay wa may laing siya sa atong kinabuhi siya man.
Gigamit lang gito si Nay. Gigamit lang gid Ginoo. Unang-una si Mother G kasi si Mother G ang unang turo sa kanila dito kung yung talagang sitwasyon nila sa dito, kaya napuntahan ko sila dito at na-vlog ko sila.
Jud.
Pangalawa, ang mga sponsors na nagpagawa ng kanilang bahay, si Tita Minda, si Ma'am Betty Caliso, si Ma'am She of USA, yun yung mga nagbigay sa kanya, si Tita PB Love, nagpaayos ng kanilang bahay. Tapos, si Tita Minda na nagtuloy-tuloy na hanggang sa kanilang bulan-buwan.
Dako kay siyang natabang namo eh.
Ilang taon na?
Unsa nang bugas.
Dugay-dugay na, no? Ilang taon na napadala si Tita Minda sa kanila buwan-buwan?
Murag duha na ka.
Dugay na oy.
Mag 2 years na. Di ba? So, grabe ang tulong ni Tita Minda sa kanila. Laking tulong yan.
Taon sa luoy ni Dayminda.
Tapos, nung nagkasakit si nanay, ay, nung nagkasakit si nanay, ay sabi ni Tita Minda, sinabi ko kay Tita Minda, "Tita, instead na grocery, ibigay natin sa kanila cash kasi kailangan ni nanay ng medication."
Perting luoyan di Minda eh.
So, ayun, tuloy-tuloy yun. So, at least, nakarecover na si nanay. At salamat sa Diyos.
Salamat jud ko sa Ginoo.
So, na-emotional lang si nanay kasi nakita niya talaga yung tulong ni Tita Minda sa kanila. Simula nung na-vlog ko sila.
Sayo nang ka atong akong plema may dugo. Ubo. Ina gyapon kong ubo ron laksa na lang.
So, ayan. Thank you so much kay Tita Minda. At ngayon, si tatay naman, ano masasabi ni tatay?
Salamat jud kaayo Day Minda.
Erog, diri na, diri, diri.
Ko kay ko pasalamatan ni Minda intawon.
Tatay, ano yung masasabi ni tatay kay Dayminda?
Ah, Dayminda, luoy kayo Dayminda gyud. Si Dayminda usa gyud nakatabang sa among kinabuhi dala dong tata.
Ang Ginoo.
Akong gikuan sa akong kinabuhi ang Ginoo, anaa gyud ang Ginoo. Ang Ginoo usa na kaayo nga gadungog nga mutabang sa among kinabuhi uban kuyog ni Dayminda og ni Dong Tata nga gipainultulan mi nila nga sa amo ang kinabuhi wala pa may mga anak abe niya.
Salamat kaayo ang Ginoo gyud. Musampit lagi kas Ginoo no. Naa gyud tabang gyud nimo.
Ang Ginoo anaa gyud mutabang gyud ang Ginoo uban ni Dong Tata og ni Dayminda.
Tinuod. Basta mosampit lang kita sa Ginoo.
Ah.
Mao jud.
Mo ang Ginoo na minaw ra gyud na. Sa ating mga viewers diyan, inspiration yan sa kanyang istorya nila ang dalawa.
Maminaw man gyud ang Ginoo.
Inspiration to kasi kahit gaano kahirap ang buhay, <coughs> mag-pray lang tayo kasi nakikinig ang Diyos. Alam naman ng Diyos ang sitwasyon natin. So gagamit siya ng mga tao para matulungan kayo. Gagamit siya ng mga tao nga mo tandog ikapo niya para motabang sa sitwasyon man ninyo karon, no? So fight fight lang. So thank you kayo kay Tita Minda.
Ano eh, yung tulong ni Tita Minda, hindi masusukat yan sa kung magkano, kung ano yung naibigay niya, kundi yung ano pa, pagmamahal niya tuloy-tuloy, yung pag-ibig niya sa kapwa, hindi lang kay tatay at kay nanay, pati sa iba nating mga natulungan, iba niya natulungan. Sa mga kay mga kapatid nating lumad sa Mindanao, pag nag-outreach kami doon ng PB team, sa nagpa-feeding kami, Tita Minda nagpapadala yan kasi gusto niya mag-share, gusto niyang tabang yun, tumulong sa mga
Puti looyan dahil Minda gyud.
So, si Tita Minda, we always pray na healthy lang siya lagi. Hopefully daw by this November pag uli niya.
Ginoo ra gyud tayo mag
Makakita, makita ko na mood.
Imong gipanghatag namo.
So maraghan kayong salamat kay Tita Minda sa inyong magtiayon dinhi og sa mga sponsors na grabe ang tulong na naipaabot sa PB Team. Hindi lang sa kanilang pamilya, sa buong PB Team, sa aming mga scholars na tuloy-tuloy ang pag tulong nila. Kasi hindi lang to, ang maganda kasi hindi lang tulong one time na tulong. Sa kanila, yung iba tuloy-tuloy talaga ang tulong. Mga scholars, si Tita PB Love, si Mama Lu, sa mga scholars dito, si Tita Flor, Tita Flor of New Jersey, si Mama Lu of USA, sila Ma'am Lady Luyang, si Tita Minda Blechinger, si Tita PB Love na grabe ang tulong talaga, tuloy-tuloy yan. So, at sa iba pa nating mga sponsors na since day one tumulong sa amin, hindi man tuloy-tuloy yung tulong nila at malaking tulong impact yun sa aming mga natulungan. Hindi lang dito mula Batangas, sa aming start na pag-vlog ni Sir Paul doon, hanggang dito sa Negros, hanggang sa Mindanao. So, thank you so much sa inyo.
Daghan kay ni ingon nga kamo ra gyud gikuan diri gyud katabangan. Ang uban mo na po sa ginawa pero wala jud.
Tabangan mo din. So, may plano ang Ginoo sa inyo.
Ang Ginoo maayo kaayo.
Oh, may good ang Ginoo sa inyo. So, dito ang kanilang bahay, andun kina Rachel sa taas.
Maayo kaayo.
Kina Butsoy ba?
Oh, dito.
Anak ni Butsoy nga mong scholar.
Butsoy.
Oh, dito sa babaw.
Oh.
So, dyan sila Rachel. Kaya lang hindi namin makontak si Rachel. Kaya nandun daw sa bukid sa ilang umas, San Miguel.
Oh.
So, ayan. Maraming maraming salamat po sa again sa ating sponsor, si Tita Minda Blechinger of Germany, na tuloy-tuloy nagtumulong sa kanila, na nanay at saka ni tatay dito sa mga grocery nila buwan-buwan. Thank you and sa lahat po nating mga sponsors, maraming maraming salamat po. Thank you sa inyo, Nay, Tay, sa pag-share sa inyong kwento.
Salamat, Kaayo.
So,
Salamat kayo sa kitabang dahil Minda.
Salamat kaayo, Minda.
Amping lang mo permi din, he.
Wa
Amping din rin, Nay. And then, maraming salamat din sa aking cameraman ngayon, si Andre. At sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa mga kasama sa Pugong Byahero team. Bye-bye!
Bye-bye.
Ngay migbutong tay.
Salamat kaayo. Salamat.
Sige, kuha mo lang, kuha mo lang.
Ay, okay na ni. Kinaw, cowboy lang, cowboy. Itayo ba kayo, Andre, para makuha na ka din, Andre? Ganun. Tamis!